Gindepensahan ni Congressman Exequiel Javier ang House Bill nga ginpasad sa manaba nga padalagan kang Kongreso nga nagatuyo magsukot kang buwis sa mga cellphone companies kapin run sa text messaging. Dya nga bill ang ginpasar kang Committee on Ways and Means kang House of Representatives kang nagligad nga semana sa pagpamuno ni Congressman Exequiel Javier. Suno kay Javier, ang dyang layi ang nagatuyo nga mag-imposar kang 5 sentimos nga buwis sa kada piso nga text message nga ginapadara kang sangka cellphone subscriber. Dya nga hagna ang nakabaton kang indi mayad nga reaksyon telecommunication companies kag mga grupo kang cellphone subscribers kag pila ka mga opisyales kang gobyerno. Apang suno sa kongresista, kinahanglanon kang gobyerno ang dyang buwis agud makapangita kang pondo, 250 bilyones ka pesos nga deficit sa budget kang gobyerno.
Told President that if you reduce the text to 50 centavos, you will have a revenue loss. Ay man, pag-reduce mo, man-an mo ang text is subject to VAT 12%. You reduce to 50 centavos, ang matabo, mahimo lang 6 centavos. So, i-tax mo kang 5 centavos, balik mo, may revenue loss pa 1 centavo gobyerno. So, that's what I told the President. So, yan. We imposed the 5 centavos sa 10 pesos. Sa 1 peso. And then, with no pass-on provision, then the telcos will be forced to reduce the price of text.
Dugang pa ni Javier, ang 5 sentimos nga buwis ang angay lamang iimposer sa mga telcos, kapareho kang Globe, Smart kag Sun, bangod sa kaya man nanda nga dal-un ang dyang buwis, bangod sa bahul nanda nga ganansya sa mga konsumidor. Indi man maapektuhan ang mga tag-iya kang cellphone bangod sa no pass-on provision kang nasambitan nga layi nga nagadumili sa mga telco sa pagsukot sa mga subscriber sa nasambitan nga buwis.
Ang promo will go on. This is ang telco, no? Telecommunications field. That's a very competitive field. So they have to promote. You have Globe there, Smart and Sun, et cetera, competing against each other. So that's the beauty of competition, market forces. Now they have to promote to get more sales, more texters, more text messages, more voice messages. So there's no problem about promo. Anyway, ang promo nga ra, there's no such thing as a free text because that costs something.
Okay.
They are anti-text, anti-tax on text. They are anti-education.
Okay.
Para sa Coop Patrol, Hernan Baldomero.